Ito yung hari ng sablay.
Si VANDAM na, kumusta si VANDAM? Apo. Ha?
Hari ng sablay.
Hari ng sablay, bakit?
Si Utos to eh.
Ah, si Utos. Huwag nyo naman sundin. Huwag, huwag utos ng utos, ah.
Oh.
Magtrabaho ka din.
Trabaho ko.
Oo, ah.
Bayor eh, bayor.
Babalik ako.
Dali, doon sa likod. Ayoko na may kalat.
Ay, may amo.
Oh, sige, tignan natin kung marunong magwalis. Gusto mo, boxing tayo. Oh. Oh! Apo na. <laughs> Ho! Ah, abot ka kaagad. Kainin ko. Hmm. Ang tamis. Ikaw. Kagatin mo. Hmm, tamis, di ba?
Kami.
Ba't ka pinagpapawisan?
Nga tayo mautili.
Good afternoon.
Bakit, bakit ko dapat kayo umaga? Sarap ng ulam, ah. Ampalaya tsaka ano?
Ayos.
Ampalaya tsaka...
Eh, ano? Adobong manok.
Ha?
Manok.
Adobong manok. Oo. Parang may lakad ka. Saan napunta?
Layo ako sa suot ng duster, kita panty.
Ha?
Layo ako sa suot ng duster, kita panty.
Ano?
Layo ako sa tabat ng suot, kita panty, hanggang dito.
Nahiya ka magsuot?
The duster, laban ng short.
<clears throat> Bakit?
Eh, ma- gusto ma- mabusoon ako.
Mabusuhan ka? Ah, kaya nagpantalon ka?
Oo, eh, napapaya ako.
Ha?
Nakakahiya ako.
Nakakahiya?
Eh, lalaki pa naman kayo.
Lalaki kami.
Do, ba sabihin, ay, babae yan, hindi yan tinuturuan, di ba?
Lahat lalaba ko lahat.
Ito.
So, saan ang punta mo ngayon?
Eh, doon sa likod.
Ha?
Sa likod.
Sa likod.
Yung pambili mo sa limandaan, pinabili ko na po ng, bumili po ng three one.
Ah, yung, yung pera binigay ko.
Opo, yung limandaan, bili ko po three one. Binayad ko po sa kabila.
Oo. Alam mo na pumunta ng palengke, ha?
Hindi pa rin sa may tabi lang.
Ay, tindahan.
Opo.
Oh, alam mo na pumunta ng tindahan.
Ang tagal eh.
Huwag ka tatakas, ha?
Hindi ah. Tumudon.
Baka tatakas ka, eh.
Sabi ko hindi, ito pa, kain eh.
Ha? O, sige, kain na.
Kumain na kayo.
Anong, tapos na po. Sige, salamat. Buti naman.
Ba't, ba't ang tagal nyo?
Ha?
Nag-oras na ako dito.
Matraffic, eh.
Ah.
Aga pa naman, oh. Alas otso pa lang.
Ito, alas otso rin.
Oh, alas otso rin sa'yo. Alas otso pa lang.
Hmm.
Umalis kasi ako dun sa bahay, alas sais.
Oh.
Oh, siyempre natulog din ako, ah.
Hmm. Ako rin, mali ano, hindi ako tulog.
Madaling araw, di ka natulog. Anong ginawa mo magdamag?
Nalo, naluto, naluto ang T V.
Nanood ka T V. Si VANDAM, anong ginawa?
Pandan, wala, wala ba tayo ko?
Bakit? Ba't mo binabantayan si VANDAM?
Baka magapang.
Bagapangin ka. Oo.
Hindi ako, ako lang gagapang.
Ay, ikaw lang gagapang.
<laughs>
Loko talaga to.
Biro ko lang yun.
Ah, biro mo lang.
Hindi ako lang ano gagapangin ako. Eh, ma magapang ng limandaan ko.
Oo. Sige, sige. Gumagapang yung limandaan mo?
Hindi na nyo, isa, it, it, ano, ni, ni limandaan na.
Limandaan na lang.
Meron pa dito. Apat na raan saka singkwenta. Pero, nabili ko sila ng lollipop.
Ah, bakit bumili ka lollipop? Hindi.
Ito po.
Oo, sige. Asan yung isang limandaan?
Ay, ito yun po, tinatago ko pa lang.
Oo, sige, sige. Very good.
Hmm.
Sige, kain ka na.
Oh.
Ate Marites, kumusta sila rito?
Okay na ba?
Okay naman. Walang away.
Wala.
Walang nagwawala.
Wala po.
Mabait naman siya, di ba?
Wala mo na.
Babae, kaso puyat lang.
Bakit?
Kasi magdamag na yung T V.
Okay lang sila, panurin mo lang. Yun ang libangan nila eh.
Magdamag na. Sabi niya, matulog na lang daw ako, wala ako.
Oo, matulog ka na.
Kaso di makatulog eh, kasi lumalabas.
Alalabas siya.
Mag...
Oo.
Nabalik naman ako eh.
Bawal mag-yosi.
Hindi, sa likod lang. Diba pwede yun?
Eh, kasi buntis ka eh.
Hmm. Pacheck.
Yung baby mo, makakahigop ng usok.
Pa, ano, pa-check up mo muna. Pa-check up mo muna ako.
Oo, teka lang. Hintayin ko yung sweldo ko. Wala na akong pera eh. Oo. Ha? Ah, P T muna. Oo, sige. Check upin ka ni Rab ha. Kasi expert si Rab. Check upin mo, Rab ha. Kung paano malalaman.
Bago po kaya?
Ha? Ano?
Wala. Pa-check up mo muna yung aso. Mama nag-ching.
Ha?
Gusto ko totoong nurse.
Ah, gusto mo totoong nurse.
Ayokong bakla. Ay, yung ayoko na lalaki.
Oh, hindi. P T muna. Pag nag-positive, saka tayo pupunta sa doktor.
Oo. Hmm.
Okay?
Oo.
Ihian mo si Rab para makuha niya yung ano. Paano ba yon, Rab? Ha? Ihi. Ikaw magsasahod.
Ako na lang.
Nurse din si Rab eh.
Ano?
Oo, nurse to. Tinan mo, tsura.
Eh, ba't mo lang ano yung palog sa tayo? <laughs>
Doktor lang meron nun.
Yun nga.
Oo. Pag nurse, ichi-check lang yung ihi. Bibigay sa'yo yung ano. Ha? Huwag ka na kasi magpabuntis-buntis.
Ang tao sa ganyan, lalaki naman eh.
Ha?
Lalaki mo tao sa induto.
Ano?
<laughs> Lalaki.
Ang?
Gusto na magkaanak eh. Eh, ano kita, apat na. Tatlo na.
Oh, ang dami mo ng anak.
Maganda nga yun. Hindi ko, maka, hindi ko kayang palakihin.
Oh, saan napunta yung anak mo?
Nakaimamed na. Mga isang taon na yun. Nakamamed na.
Tao.
Pinaambon ko, nandun binigyan mo limandaan.
Oo nga na.
Oh, sige. Akala ko may pupuntahan ka, oh. Bihis na bihis ka eh.
Kaya kasi.
Naligo po yan kagabi.
Oh, ah, gabi naligo.
Oo. Lagi, lagi. Gabi lang.
Oh, bakit ka naliligo sa gabi?
Eh, gusto ko maligo ng gabi dahil eh, masarap ang tubig, mainit.
Masarap ang tubig.
Hindi ako naliligo ng mga hapon, umaga, tinatamad ako. Para diretso tulog. Sarap mat- matulog eh.
Hindi ka naman natulog, nanood ka T V magdamag.
Eh, hindi, hindi ko kaya matulog eh. Kasi buhay ang ilaw sa kusina.
Oh.
Gusto po niya patayin yung mga ilaw.
Wag, wag magpapatay, gagapangin ka ni Vandam.
Hindi nga. Ako nga kapang.
Hindi pwede.
Oo.
Ito yung hari ng sablay.
Si Vandam na, kumusta si Vandam? Apo. Ha?
Hari ng sablay.
Hari ng sablay, bakit?
Si Utos to eh.
Ah, si Utos. Huwag nyo naman sundin. Huwag, huwag utos ng utos, ah.
Oh.
Magtrabaho ka din.
Natabaw ako.
Oo, ah.
Mayor eh, mayor.
<coughs> Mayor siya?
Ako, ako, imando ako eh, imando.
Hi-
Oo, oh, talaga.
Ipuknik.
Ha?
A- ako, ah, ipuknik ako eh.
Bakit? Paano ka naging mando?
Imando, dago, nare. Ah, ako, imando ako. Alam mo sunungan.
Mm.
Ikaw, nare ah, ba, tawag ko, bago pasok ka, bago pasok ka, ah, mga tao ko, mga bilang ko, ah, pwede kita, ah, bu, ah, ah, bubugin.
Mm.
Pwede kita, ah, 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 tawag ko, ah, bubog.
Mm.
Ah.
Hindi naman to kulungan eh.
Ah, ano tulungan?
Shelter ito. Sabi mo sa akin, <clears throat> nung pupunta ka sa akin, nung unang-una natatandaan mo, sabi mo sa akin, Daddy Frankie, ampunin mo ko.
Ah.
Lahat ng utos mo, susundin ko. Eh bakit nag-iba na ngayon?
Ito ko.
Ikaw na yung pala utos.
Ha? Ako mayon eh.
Anong mayor? Gusto mo ikaw gawin kong mayor-mayor?
<laughs>
Ha? Kailangan magtatrabaho ka din, ha?
Ah, tatabawa ko.
Oo. Magwalis ka dun sa likod.
Ito, ito ko datarangke. Tutulungan ko ti yung, yung asawa mo, ang pala nun.
Sino?
Yung asawa mo dun.
Saan?
Si, si, si Christine.
Si?
<laughs> Nagano kang benta ng pangalan.
Sinong pangalan ang asawa ko?
Yung, yung, ma, si, si Christine, Christine Mesores, Christine Mesores.
Ayusin mo, mabuking ako sa ginagawa mo eh. Ah, kung sino-sino binabanggit mo, awayin ako ng asawa ko niyan eh.
Ah. Sino?
Rochelle!
Si, si, si Christine.
Aling Rochelle!
Aling Christine, ito ko, ito ko tutulungan eh.
Oo.
Lahat ng mga, mga paninda na babantayan ko eh.
Eh, hindi na, hindi kailangan bantay doon. Maraming tao doon. Dito ka, magwalis ka doon. Sig- Oo.
Maraming tao si Christine. Si, si Christine, mga tao na, na yung tao na, nabawasan.
Hindi. Hindi nabawasan. Kaya, sige, tignan ko kung marunong ka magwalis. Magwalis ka nga doon. Dali, doon sa likod.
Bawas ako.
Ayoko na may kalat.
Alam mo yung amo?
Oh, sige, tignan natin kung marunong magwalis. Sige nga, silipin nyo, marunong magwalis yan.
Amo daw siya eh.
Grabe eh.
Kailangan matuto tong mga to.
Ba't talaga, ba't talaga yung walang simple umaba?
Hanapin mo!
Umaba, wala simple.
Hanapin mo!
Ando sa atin.
Oh, kailangan makaipon ka ng basura dyan, ha?
Oh, ipon ang basura.
Sige, hindi ka titigil dyan hanggat hindi na naipon yan, ha? Tignan ko kung marunong.
Inaipon, puro pa to eh. Hindi maliliit eh.
Dito pala ito sa kulungan eh. Wala yan. Galing loob yata ito.
Sige, ayusin mo pagwawalis.
Galing kaya ito sa Pasay City Jail eh. Galing ka ba loob, ba VANDAM? Ano ba yung mga bandang mga?
Oh, marunong magwalis naman eh. Oh. Ayan, very good. Huwag kang titigil hanggat hindi nalinis tong likod, ha?
Ah, walang tigil para malinis ang likod.
Sabi ni Marites, tamad. Masipag naman, ah. Oh, marunong na magwalis. Yan. Oh. Walang tigil talaga. Saan galing yun? Kawayan na yun. Sahig?
Hindi, sa, sa bolong, sa
Saan? Ah, dito.
Oo.
<coughs> Ito, bakit wala na kasi itong... Wala. Ito, tinanggal. Ay, kunin mo yun, ha. Ilagay mo sa basurahan. Yan.
Meanwhile.
Tapos na, meron pa.
Meron pa.
Oh, ayan, oh, kita mo.
Nanakot ang braso ko eh.
Hindi. Ano, ngawit agad, loko ka. Yan, marami pa. Kailangan maubos yan.
Aga, aga, sandoktan pa rin, boss.
<laughs> Ayan, galing-galing naman ni Vandam, masipag. No? <clears throat> Huwag mo isama yung bato, ha?
Ah, hindi mo sama ba ito?
Mga kababayan, no? Si Vandam, siya yung taga walis namin dito sa likod. Oh. Huwag mo isama yung bato para hindi maubos. Oh, magagalit yung may-ari ng bahay, ubos yung bato. Yan. Oh, karga mo doon sa timba.
Raba yun eh. Raba mga bato eh.
Ha? Ha?
Raba.
Ah, graba, oh. So, every morning, ito ang magiging trabaho mo, ah.
Mataba ako.
Wawalisan mo tong backyard natin.
Ah. Ha, ito lang kay. Masipag kong ilot eh. Ito may ilutin kita.
Ayoko.
Ha, hindi madali kong ilot eh.
Ayoko. Ayoko.
Sabi.
Hindi ka marunong.
Hindi, marunong ako eh. Pagkatangit, alam ko yun eh.
Oo.
Oh.
Pagka ano, hindi pa naman masakit ang tiyan ko eh.
Hindi, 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 bili tayong nangis, yung nangis para papailot.
Oo.
Oh.
Pag masakit ang likod ko, hindi pa naman masakit likod ko eh.
Hindi pa, kailan?
Hindi ko alam. Pag matanda na siguro. Eh, eh ngayon, malakas pa eh.
Matanda na.
Oh, gusto, gusto mo, boxing tayo.
Malaki.
Oh.
Ha?
Oh! Oh, puta. <laughs> Wala, hindi mo mailagan.
Ha? Ha?
Hindi mo mailagan. Oh.
Saan?
Ho! Ho! Ah, abot ka kaagad.
Ha? Talaga?
Oh.
Iba na, iba na.
Ah, wala. <laughs>
Ha? Dadalang ka eh.
Oh.
Mahilig kong papairing eh.
Ah?
Papairing na kita, marami. Ha? Matapang pairing eh.
Oo.
Papakitaan ka, paano, paano ako pairing?
Oh. Hindi ko pa nabubunot, tumunog na eh, pumutok na eh.
Ha? Nari ko yung lipere, okay. Nari lipere ka ako yung, akong mabas yung burting barang, okay.
Oh. Oh.
Salita ka.
Get ready! Camera! Action! Oh, puta. <laughs>
<laughs> Balitagit na rin.
Oh, ang tawag yan?
Ha? Oh.
Marunong ako eh.
Marunong ka.
Ang tawag yun?
Jackstone.
Ta, ta, dasto na lang tayo. Saan yun?
Ah.
Ano lugar?
Ha?
Ano lugar?
Ano?
Ano lugar yun? Yung ganunan.
Lugar?
Oh.
Sa Manila Polo Club.
Pati, makapasok tayo dalawa.
Oo.
Sa, ano, lahat yun. Kasama natin lahat.
Oo.
Oh, tapos, narin daston, madali akong daston.
Ay, tabi mo muna yung daspan mo. Tsaka walis, ayusin mo. Ayan.
Ah, dat, na,
Bukas ng umaga, anong gagawin mo paggising?
ah, basta umaga.
Oh.
Ah, Didilig, didilig ako.
Didilig.
Oh.
Tapos magwalis.
Didilig, oh, walis.
Oh, very good.
Ano, ano, ano didiligan ko? Puro, walang, walang, walang mga daon-daon eh.
Meron na yan, ang dami nating halaman. Pag diniligan mo yan, mabubuhay ang mga yan.
Saan? Ayun, lahat eh. Lahat ng mga dalaman.
Oo.
Araw-araw ko, araw-araw ko didiligan.
Oo. Oh, mayroon pala tayong sili dito. Anong tawag dito? Dracula.
Bulisik.
Hindi, yung matapang na sili.
Bulisik tawag sa amin. Yung maliit na mataba.
Oh.
Yung tili, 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 tili lalaki yung diligan. Didilig ko.
Maanghang to eh, di ba? Ay, ito. Oh.
Datarangke, datarangke.
No?
Uto ko, tata, uto ko, mili ko tatanim eh. Ano tatanim ko? Tete, tatanim akong, tatanim ako pinya.
Oh.
Tatanim akong ubas.
Ito yung siling matamis.
Tan.
Ito.
Ano matamis?
Oh, tikman mo. Tag-isa tayo. Oh.
Maingin eh.
Ha? Hindi. Oh.
Tapos,
Oh, kainin ko. Hmm. Ang tamis. Ikaw. Kagatin mo. Hmm, tamis, di ba?
matamis.
Patingin, di mo yata kinain eh.
Unahan ko.
Ha?
Ah.
Tingin.
Ah, ah.
Hindi, hindi yan pinapakita eh. Ah, madaya ka.
Pero ako, madaya.
Ha? Ah, matamis, di ba?
Hmm, matamis.
Oh. Isa pa?
Huwag na.
Ha?
Maingin.
<laughs>
Dito ka lang, dito ka lang.
Ha?
Dito ka lang.
Dito ka lang, ba't mo tinapon?
Muhuto ka sa inyo kay.
<laughs> Ba't sa akin hindi?
Hmm.
Tamis.
Matamis.
Hmm. Oo, wala na. Hmm.
Ah, datarangke.
Oh.
Uto ko bala ko. Uto ko bala, tatanim ako eh. Ano tatanim ko? Pinya. Tatanim ako. Alam mo yung orange?
Oo.
Tatanim ang orange. Tapos tat tatanim ako mga mangga inog.
Hmm.
Ah. Tapos, ay, bubunga yung, ang,
<laughs> Manggahinog itatanim mo?
oh.
Mabubulok agad yon.
Hindi, araw ko iligan.
Hmm, sige.
Tatanim ako.
Sa probinsya nyo ba nagtatanim ka?
Oh, tatanim ako tanton. Tanton yung malaki.
Ha?
Tanton yung malaki, tatanim ako.
Kan- kanton, pansit kanton tatanim mo?
Oh. Hindi, yung tanton, yung, yung binig ko tanton, tulay crown, tanton.
Santol.
Oh.
Ah, okay.
Tapos, tatanim ako uh, mangga sa labaw.
Ba't ka pinagpapawisan?
Nga kaya mo ako chili. Hindi mo ako tubig. Oh.
Mamaya.
Mamaya na. Ano yan?
Tanim ng palay. Tanim ng palay.
Palay yan eh. Ay.
Tanim ng gapas.
Gapas yan eh. Magaling ka lang magsalita eh.
Ha?
Magaling ka lang magsalita.
Saan?
Pero sa gawa, wala.
Dati rin kayo, meron kang palay.
Marami eh.
Ha?
Marami.
Milig ka, milig mo ata ng mga palay.
Oo.
Yun o.
Mm. Iba na naman yung tsinelas mo ah. Asan na yung sapatos mo?
Andun pa.
Oh, ingatan mo ah.
Hinatan ko. Yung sapatos ko. Sapatos lang, walang medyas eh.
Oo, bibili tayo.
Saan?
Kasi yung binibigay na gamit sa'yo, isang gamitan lang, nawawala na eh.
Hindi, hinatan ko mga damitan. Hindi ko wawalain.
Hindi mo iniingatan eh. Ayan, dala na naman namin yung damit mo ngayon.
Oh.
Binigay ni Rizky sa'yo.
Hmm.
Mm-mm.
Dati lang eh.
Oo.
<laughs> Alam, ano tawag yan? Ano yan?
Ano yan?
Yung puso saging.
Hindi, ito. Ito, pagkain to. Kuha ko ulit. Tag-isa tayo.
Ito ano to? Saging ah. Puso saging yan eh.
Ito, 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 ito. Halika, kain tayo nito. Mulberry.
Walang lasa yan eh.
Ha?
Walang lasa.
Kumain ka na ba? Ano ba?
Ano yan? Ram rambutan yan.
Hindi ito rambutan.
Ayun.
Mulberry.
Ribere.
Oh. Masarap to. Ay, nalaglag na. Maraming hinog.
Walang atis.
Ha?
Atis.
Atis?
Ah.
Hindi. Oh, ito, halika. Masarap to. Tag-isa tayo. Oh. Bakit? Oh, tinan mo, kakainin ko, oh.
Pau.
Oh, tinan mo. Hmm, ikaw din. Ah. Anghang.
Mat matamis.
Ah, matamis. Oh, ito ba?
Ang tawag yan?
Ha?
Ang tawag yan?
Mulberry.
Ribere.
Hmm. Ayan, oh, kainin ko.
Talaga ubas eh. Walang makaw. Makaw, meron.
Makawala.
Gusto ko tatanim ako makaw eh.
Oh. Kainin mo na.
Diba yung makaw? Eh, yung makaw, tatanim ako sa yung makaw. Yung makaw, didiligan yung makaw. Ano rin yung makaw? Bubunga yung makaw.
Mm-mm.
Bubunga hindi.
Bunga.
Tapos yung hinayang yung makaw. Ano lasa yung makaw? Matamis hindi.
Matamis.
Nabinta ko yung makaw. Tano, tano titay ko yung makaw.
Mm-mm.
Tano.
Hindi ko alam.
Pwede. Ikaw nakakain ka ng marang.
Oo. Marang? Oo.
Marang matamis, nakakain ka na.
Mm-mm.
Ako nakakain ako eh.
Oo. Oh, may sili pa. Dami pala. Mamaya ulit to.
Oh, tinan mo, dalawa na naman, oh.
Tatarake, ito, kuhain mo tatarake.
Ano yan?
Eh, saan yun yan?
Ay, hindi sa atin yan. Sa kabilang bakuran yan. Oh, dalawa na naman, oh.
Sabi, sabi mo, sabi mo na wala.
Dalawa na naman. Tag-isa tayo ulit?
Tatarake, sabi mo na wala.
Eh, hindi pwede.
Ha?
Tag-isa na naman tayo?
Hindi, hindi, hindi na.
Hindi na. Oh, mamaya ulit.
Oo, sa kasero ka.
<coughs> Oh, si ano, si VANDAM naman magmassage sa'yo, mas marunong. Oh, tignan natin si VANDAM.
Nakakakiliti.
Hindi, si VANDAM magaling.
Nakaka... Pangit. Ikaw na lang Yuri.
Anong klaseng massage yan?
Ang pangit.
Okay lang, okay lang.
Nakakakiliti.
Kala ko marunong ka mag-massage.
Ha? Hindi, kakalitin ko.
Ba't mo kikilitin? Sabi ko massage eh.
Ano yung puno?
Wala, hindi marunong mag-massage itong mga to. Ba't mo tinapon, di mo kinain?
Hindi, tatarake.
Oh. Wala.
Tatarake, tatarake. Patay ko ng ring. Ha? Madaling ko tatikbon eh.
Oh.
Ganyan na, ganyan. Okay lang yung ganyan.
Tatarake, sabang meron tatikbon tatarake.
Ha?
Sabang meron tatikbon.
Doon sa labas.
Sa labas. Dito meron.
Oh.
Tatarake, talunin kita tatikbon.
Ha?
Tatikbon, talunin kita.
Tat Oo.
Madalang madalang ko tatikbon eh. Oh.
Talo ka sa akin.
Bakit?
Maliit ka eh.
Madalang ka tatikbon?
Ayun, taas ko oh. Oh.
Hindi.
Hu, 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 hu.
Hindi, tatakpan ko eh.
Ah, tatakpan mo, halika.
Oh, pa, pa, paano?
Oo, oo, oo.
Hindi, paano? Pa, pa.
Hindi ka na makatalon.
Hindi.
Hu! Oh. Hu! Oh. Hu! Oh. Ha? Hu! Ah.
Bakit? Tatalo ako.
Oh. Hu! Hu! Oh.
Tatarangke, talunin kita bayaran. Madali ko, bayaran eh.
Anong bayaran?
Pakita kita.
Oh, bilyaran na naman. Oh.
Ka naman. Oh, paano?
Ha?
Paano biyan?
Hindi ako marunong bilyar.
Marunong ako eh. Oh.
Marunong ka VANDAM talaga?
Oh. Magaling ako eh. Datarangke. Oo nga eh. Datarangke. Oo nga, malaki pusta ko dito bayaran eh. Malaki.
Hmm?
Malaki pusta ko dun.
Bigla para tutunog.
Dadalangke, ang tawag sa dadalangke.
Ha?
Ang tawag ko.
Cara Cruz yan eh.
<laughs> Pwede. Maganda yun eh. Pwede. Ano? Pwede yun.
Hindi.
Pwede.
Yung mga alam mo ano eh.
Ano, ano, ano takbo? Dawin yun.
Kung bawal yun.
Pwede.
Sa kanto-kanto yun eh.
Sa santo yan. Pwede. Ah, ah, dalawa, dalawa, tasuan tayo sa pulis. Tasuan tayo. Ano taso yun?
Oo.
Ano taso?
Sugal yun eh.
Sugal.
Bawal.
Nari, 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 pulis ako. Tapos, niraro ka. Tapos, huhulihin kita. Oh, dawin yan. Oh, puta. Dadali kita ng opisina ko. Oh, pwede hindi.
Pwede.
Oh. Yung, dadala kayo, yung amo kong didiran, yung, yung epe ko, tutuwa yun sa akin.
Oo ah.
Ata mo ng epe ko, na epe kita, epe.
Oo.
Na epe kita.
Mm.
Epe, yung mga, yung lahat ng
Hepe. Kuha, kunin mo yung walis kasi walisan natin to.